Noong ika thirty-one ng Agosto twenty twenty-five, muling naging sentro ng usapan sa social media ang mag-asawang Derek Ramsay at Ellen Adarna matapos kumalat ang chismis na diumano'y may gusot na sa kanilang relasyon. Sa gitna ng mga balitang walang malinaw na basehan, agad na umaksyon si Derek upang tapusin ang haka-haka at ibalik ang katotohanan. Sa kanyang Instagram account, nagpost siya ng isang matapang at diretsong pahayag na nagbigay linaw sa lahat ng usap-usapan. Sa caption ng kanyang post, mariin niyang sinabi, "Lily is my daughter and Ellen is a loyal wife." Sa simpleng pangungusap na ito, ipinakita ni Derek ang kanyang determinasyon na ipagtanggol hindi lamang ang kanyang asawa, kundi pati na rin ang kanyang pamilya laban sa walang katotohanang balita. Binanggit niya na mahalaga sa kanya ang pangalan at reputasyon ni Ellen, lalo na't walang basehan ang mga kumakalat na chismis na may kinalaman sa kanilang hiwalayan. Dagdag pa rito, ipinaliwanag din ni Derek sa kanyang post na hindi dapat gawing libangan ang pag-imbento ng kwento na sumisira sa buhay ng ibang tao. Ayon sa kanya, mas mabuting gamitin ang social media para magbigay ng inspirasyon at hindi para magpalaganap ng kasinungalingan. Hindi rin nakalimutan ni Derek na magpasalamat sa mga tunay na sumusuporta at naniniwala sa kanila ni Ellen. Kasabay ng kanyang post ay ilang larawan kung saan makikitang masaya silang magkasama bilang pamilya. Sa mga larawang ito, malinaw na makikita ang closeness nila bilang mag-asawa at bilang mga magulang. Ang kanyang mensahe ay nagsilbing pagpapaalala na hindi lahat ng bagay na nababasa online ay totoo, at na mas mahalagang bigyang halaga ang tunay na relasyon kaysa sa mga sabi-sabi. Marami ring netizens ang pumuri kay Derek dahil sa kanyang pagiging prangka at mapagmahal. Ang ilan ay nagsabing inspirasyon ang kanilang relasyon dahil kahit madalas silang binabato ng chismis, nananatili silang matatag at buo. Para kay Derek, sapat nang ipakita ang katotohanan kaysa sagutin ang bawat maling balitang ibinabato sa kanila. Sa huli, ang simpleng statement ni Derek ay nagsilbing matibay na depensa laban sa fake news. Ipinakita niya na sa kabila ng ingay at intriga sa showbiz, ang pagmamahal at tiwala sa pamilya ang tunay na mahalaga at hindi kailanman kayang sirain ng chismis.